Good evening mga ka-idol. Meron lang ako sa inyong isi-share. Matutulog na sana ako, pero magsasalita muna tayo about dito sa trending na ihi na ito. Ano ba, Aret? Bakit ba nag-trending yung ihi na yan? So meron sa akin sumulat, no? Meron sa akin nag-message about dito sa trending na ito. So basahin natin, para, babasahin ko para sa inyo. Kabayan, may trending ngayon, yung umihi, ginaya, ginaya yata yung nag-trending sa Pinas. Nakita mo ba yon? Dito yon sa Hongkong. Pati nga si Sir Brian nagalit na, tinira na sa live niya. Hindi na nahiya, madadamay na naman tayo. Okay lang kung nakadamit at short. Nakadamit bakat pempem, bakat pati utog. Naku po, nakakahiya. Nakakahiya talaga pinaggagawa niya. Hanapin mo si Bisayang Kiat. O, ayan. Dahil nga sa nagte-trending na ihi, siguro gusto nitong dumami ang kanyang viewers, no? Alam mo naman da- dito. Pero syempre, tayo ay mga O F W. Bakit ba tayo nagpunta dito sa ibang bansa? Syempre, para magtrabaho, hindi para magpapempem o magpakita ng kung ano-ano dahil delikado. Baka matanggalan ka pa ng trabaho. Ito yung nagtrending sa Pilipinas eh. Na ano ko to eh, nakita ko to eh, na binibidyohan niya pa nga yung sarili niya. So, nagtrending yan. So, ito naman yung gumaya na naandito si Bisayang Kiat nga ang kanyang, ang kanyang ano, ang kanyang profile, no. So, nakikita ko, tiningnan ko nga yung kanyang profile. So, talagang puro bold na talaga yung pagsasayaw niya. Talagang ginigiling niya na talagang nakapanty lang talaga siya eh. So, ta- okay lang magpasikat dito, pero syempre dapat yung comfortable naman tayo sa damit. Kasi, nasa ibang bansa tayo, mahirap na. Dahil lang sa perang gusto mo kitain, mawawalan ka naman trabaho, mababan ka pa dito sa Hongkong. Di ba sayang naman yung trabaho? So, ito yung, ito yung letter na galing sa consulate na dapat na alam nyo bago kayo maggaganyan. So, dapat binabasa nyo to. Oh. Reminder, reminders on posting of indecent or obscene photos, videos in social media. So, basahin nyo na lang ng buo at napakahaba, no? So, bago kayo magpo-post ng kung ano-ano, mag-video ng kung ano-anong malalaswa, dapat alam nyo kung ano ang pwedeng yung pwedeng uh, kalabasan nito. So, kailangan makakapagmulta ka dito ng isang milyon. Kaya mo ba yon? Hindi nga tayo kumikita dito ng malaki. Nagpa-part-time pa nga tayo kahit bawal, di ba? Dahil nga maliit lang ang ating sweldo. Pag naipadala na sa Pilipinas ay wala na, ubos na. Tapos gagawa ka pa ng ganito. O pwede ka pang makulong. Ilan pwedeng makukulong ka ng tatlong taon, di ba? Saan kukunin yan, kabayan? Diyos ko po, maawa ka sa iyong sarili. So sa ating mga kababayan, okay lang mag-vlog. Walang problema. So, syempre, sundin natin yung ating batas. Dahil nasa ibang bansa tayo eh. Kung gusto niyo talaga ng ganyan, umuwi kayo sa inyong mga lugar.